Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong araw na naman po tayo. Panibagong buhay. Kaya po ako, hindi po ako nagsasawang sabihin ang panibagong araw, panibagong pag-asa. Kasi binigyan tayo ni Ama para magbagong buhay. Kaya po natutuwa po ako at binigyan niya po ako ng chance na magbago. Kaya eto, bagong Teacher Ricky na ang kaharap nyo. <laughs> At iglesia na rin. Alam niyo mga kalabs, buhat ng ako'y maging iglesia, ang laki ng pinagbago ko. Yung mga nagagawa ko dati, hindi ko na magawa ngayon. Ay siya nga pala, nag-e-exercise na naman tayo. Araw-araw ko itong ginagawa. Hanggat hindi bumabalik sa dati, hindi po ako titigil. Kahit ako mag-isa. Gusto ko, pagbalik ko ng Maynila, magaling na ako. At babalik na ako sa trabaho. At babalik na ako sa pagtuturo. Buti nga yung katawan ko, unti-unti nang bumabalik sa dati. At eto naman ang iTera Care. Ginagamit ko ito araw-araw. Maganda ito sa katawan at sa stroke. Kapag gumagamit tayo nito, kailangan dalawang tao. Kaya lang ako lang mag-isa. Mag-ingat po tayo. Kasi po, possible na masunog ang balat natin. Kailangan huwag po nating i-stay ang paggamit. Kailangan umaandar siya. Alam niyo mga kalabs, lubos ang pasasalamat ko kay Yuji dahil pinahirap niya ako ng iTera Care. Araw-araw ko din itong gamit. Sa totoo lang po, ang mahal-mahal ng gamit na ito. Buti na lang pinahiram ako. Kaya ako, hindi ako nagsasawang tumawag kay Ama. Because God is the way maker.
In every obstacle in life, give us opportunity to improve. Totoo po yun. Sa verses po ng Bible, sa Romans 8 verse 28, and we know that in all things God works for the good of